Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Balang episode nito, ano po? Punta po tayo dun sa labak. Tayo ho may dalang karit at gawa ho ng makatingin tayo ng puso. Oh, yan, puso ng banana ba? Yeah, ayun po na may lasang puso ng saging din. Yan, tara po. Yan, tagal na natin hindi nakakadaling maigi ng puso ay at gawa ho ng nababag nga ba naman ng bagyo ang ating mga pananim. Ah, ah, ayan yan. Yun, tara po. Tayo diretso na. Doon po tayo pupunta sa dulo doon. Hanggang sa dulo ng mundo, ang aking pag-ibig, giliw ko. Ano man ang mangyari, mali pala, madilim na kahapon, di ko na alintana. Mabuti pang pumanaw kung di ka kapiling. Na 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 sinta, di kita iiwan. Ang ating pag-ibig, giliw ko. Na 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 na, di kita iiwan. Paglalaban ko ang pag-ibig mo. Yun po ating mga alaga, oh. Away, nangunguna na. Tayo susuot diyan sa mga sagingang iyan. Tara po. Yan, laki pala ng baha din yung nakaraan yun. Talagang tilbong. Oh. Hindi nga ba ulit tayo nakakapag-umang? Baka hindi na ulit mawawalan dyan ng isda. Oh. Hindi na mawawalan ng isda. Oh. Arin na po yung palaya natin din sa labak. Oh. Nasaan ang puso? May natatanaw po ba kayo? Ating maluto. Diretso na tayo din sa kabila.
Pwede na pala uli mag-umang din eh, oh. Sa mga isda po yun, oh. Yung malalaking gayon. Pwede na uli mag-umang. Tayo pwede diretso dun ang ikot. Oh. Makatingin ng saging. Yan, nagpatabas po pala din si Kuya Lare, oh. Ayun po yung ating kubo, kung nakikita po ninyo, oh. Yung puti. Yan, yan, mismo nasa dulo ang aking daliri. Yan. Nga ngayon lang, matagal-tagal na rin po tayo hindi nakagawi dito ay. Ay, ari pala bagong tabas, oh. Yan, matagal na rin po tayo hindi nakakapag-vlog dito. Ay, malinis na, oh. Yo. Ah, namatay na yung puno ng bayabas, sayang. Yun, yung dati po natin inaakyat ang bayabas. Sayang, ano ho. Kalaki pa naman. Ay, sayang. Ari po naman hindi sa amin, oh. Kumbaga dito dati tayo madalas mag, uh, ano, mag-episode, oh, mag-vlog. Lumulusong tayo dyan sa ilog. Doon, palusong ng palusong. Tayo diretso na pagtingin din ng ano ng saging. Yun, oh, tikling.
Titingin ho tayo ng ano ng saging. Puso. Yan, dala ngayon ay. Ah, yan. Napakadalang. Hindi na sa banda itaitaas. Eh, eh, walang puso ng saba. Ara naman, puso ng latundan. Yan ang dala nga po ngayon. Mm. Sa latundan naman. Kabuti, din ho tayo ng una nananama ng kabuti. Wala din. Eh. Eh, eh, hindi rin. Oh. Huh. Yan kayo dyan, ha? Wala. Ay, nakuha na rin yun na rin sa kabila, oh. Madalang. Talagang hindi ho tayo papatikmin ng ano, ng puso.
Langka, nalaang ho. Baka meron pa. Langka. Ah, maliit pa naman. Walang wala ho ba? Pamanding ka ho tayo nakaready na ang pang ano ay. Pang kalwit. Ara na lang ho, talbos ng sili. Maigrin na sa itlog. Mm. Bihira po. Mm. Ya, kamamba oh. Ang dami. Wala po tayo madadali na ay oh. Wala na rin oh. Yan. Wala, wala po tayo madadali.
Wala ho, talbos lang ho ating nadalay. Pagsunod na lang ho tayo katababawi. Wala. Titingin ho naman tayo di kangkong. Baka naman tayo maka uh, hindi masisiro sa kangkong. Minsan ho tayo hindi rin napayag na walang dala pa bayan po. Ay, oh. Na kahit ni anong gulay. Para ba pangkonsumo po naman sa bayan. Oh. Titigan mo at bigyan mo ng daan. Nakakagigil pag pinagmamasdan. Sumayaw parang nakakawendang sa mga galaw na nakakaaliw. Sige na na ng todo. Nanano, kanano kaliwa. Huwag mong intindihin, sasabihin ng iba. Sa iyong tiyabe, makikita ang gando. Turururururu. Turururururu. Nasisira din ano po. Gawa po, apektado pa rin po yan ng bagyo. Ay dati tayo hindi man lang mapas- mapalaglag diyan ay. Kada lusong ay meron. Hindi rin naman meron meron. Kumbaga ba'y kada lusong po ay hindi nawawalan. Kaya yun, tayo tanim po din ng tanim na iba naman. Yung mga pang ano talaga natin. Panglutuin. Kangkong naman ho tayo dadaan na din eh. Oh. Mm, yun. Naay po, parat na yung ating kangkong. Ari ay yung ating sili. Magdala naman tayo ng kangkong pa uwi.
Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Naayo, are. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y hagkan at yakapin niya silat kangkong po. Ang ating gulay ngayon. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.